Magandang magandang hapon mga kapapa, welcome naman po sa ating vlog. So mga kapapa, dito tayo ngayon sa Araneta Street, Bacolod City. Yan, sa likuran natin yan, oh, ang overpass mo dyan mga kapapa. So kung napansin natin mga kapapa, wala pong yung mga ano natin, mga jeep na bumabiyahe ngayon dito. So ang ibig sabihin mga kapapa, peace out na talaga po ang mga jeep. Ang mga nakasanayan na nating jeep na sinasakyan, wala na. So nakapaglungkot mga kapapa, nakapaglungkot yan. Mga overnight na lang yung nagmamasada dito mga kapapa. Nakakalungkot mga kapapa ang mga pangyayari na wala na ang mga nakasanayan na nating jeep dito sa Bacolod City. Yan, ito po ang Araneta Street mga kapapa. Yan, makikita natin no? Wala na tayong makikita na mga kasanayan nating mga jeep. Yan, dito sa overpass, ganoon rin mga kapapa, wala rin tayong makita na mga jeep na pumapasada dito. Yung mga traditional natin nga jeep, mas out na talaga mga kapapa. Yan, modernized na lang yung nakita natin dito. Yan, sila na lang po mga kapapa ang gumagala sa kalsada ngayon. So mga kapapa, dito tayo sa ilalim po ng dito sa Magsaysay Street, Araneta. Kaya makikita natin dito, yan sa ilalim ng overpass. So mga kapapa, mag-abang-abang tayo kung mayroon pa ba na pumapasada ngayon na ngayong ang traditional na jeep mga kapapa ay peace out na. So sa makikita natin mga kapapa, andito tayo sa ilalim ng tulay ngayon, no? Wala po tayong makikita na mga traditional na jeep. Halos lahat po na pumapasada dito mga modernized jeep na mga kapapa. So medyo maingay po mga kapapa kasi yung sa itaas dito, yung dyan po dumadaan ang mga sasakyan. So, mayroon pa makita sa dulo mga kapapa. Hindi, mayroon pa pala yan, no? Mayroon pa palang mga traditional na jeep na pumapadada ngayon. Hindi pala halos lahat mga kapapa nagtigil pasada o na peace out. So, mayroon pang nagbabiyahe na mga jeep dito sa Araneta Street. Siguro sa kabuhang Bacolod City yan mga kapapa.
So mga kapapa, dito tayo ngayon sa likuran natin, ito po ang Bacolod Memorial Park. So mayroon pa palang mga ano, mayroong di pasahe pa pala na yung jeep na ano tawag, yung lumang mga jeep na namamasada. Mayroon pang isa. Unti na lang po yung mga jeep mga kapapa na pumapasada dito. Kung napansin natin, no? Hindi tulad dati mga kapapa na sobrang dami ng mga ano, mga jeep na mga luma na nagmamasada dito sa Barangay Alijis, Bacolod. So ayan mga kapapa, modernized po mga jeep na yan mga kapapa.